Gala mga bay, may tao sa trailer ko mga bay. Sana hindi malaglag yan. Ano kaya yan? Nandito sa akin eh. Dito naman sa akin pumunta. Ayun, nakatayo oh. Galing Manila sa akin nga nakasakay. So paano yan? Okay ka lang dyan, ha? Diyan ka sasakay. Ha? Saan ka sasakay? Kaso madumi ka. Malinis yung loob ko.
Viral na ngayon sa social media ang isang social media post ng isang truck driver na kung saan may isang lalaki nga ang nakikabit sa kanyang trailer truck mula nga sa Maynila papuntang Bicol. Nagawa ng isang lalaki na may kabit nga sa kanyang trailer truck dahil nga sa kawalan umano ng pamasahe. Ating panoorin nga ang video.
Saan ka pupunta? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Bakit hindi ka nagsasabi? Malaglag ka doon! Saan ka galing? Dahil tabi, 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 tabi. Ba't hindi ka nagsasabi sa akin na ano? Ha? Taga saan ka sa Bicol? Ha? Ano, no?
Jordan Sonsur.
Anong apelyido mo?
Revilla.
Ba't di ka nagsabi sa akin eh? Malaglag ka doon, nakapakatagtag doon eh. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Bakit ano? Ha?
Alis po ako doon.
Sa?
Sa trabaho ako.
Sa pinagtatrabahoan mo? Mayroon kang ID dyan? Wala kang ID dala? Wala. Ha? Wala, tingin nga sa ID mo. Hindi ka kasi nag-ano, hindi ka nagtawag nito. Jonathan na to, Castillo, apelyido mo? Castillo, apelyido mo? Ito na. Hindi fake yung lisensya mga bay. Tama. Tunay na lisensya to. Hindi, ano to? Lisensya ba to? Ah, national ID. Akala ko lisensya. So, ba't dapat nagsabi ka sa akin? Ano yan? May dumi pa yung ano mo, mukha mo. Dapat nagsabi ka sa akin kasi pag nalaglag ka, saan ka ba sumakay? Doon sa Timunan?
Ah, Laguna.
Eh, ba't napunta ka na Atimonan? Ano sinasakyan mo doon? Ah, sa Pagbilao, di ba? Naghuminto kami doon sa taas ng Pagbilao. Ba't nakarating ka doon? Anong, ha?
Kanina pa ako dyan.
Galing ka ng ano, di ba? Galing ka ng Manila. Anong sinakyan mo pupunta dyan?
Hindi nga po ako nakasakay.
Galing Manila, sa akin ka nakasakay?
Sa ano yan? Sa may stoplight.
Saan banda?
Ano sa may stoplight? Di ba nagtigil kayo ng stoplight?
Oh.
Doon, sakay ako.
Diyos mio, kalayo pa pala. Saan stoplight?
Ano, basta may tinigilan kayong stoplight.
Ay, naku. Hindi ka nagsabi sa akin. Paano kung nalaglag ka? Di ba? Problema ko pa. Ako wala naman problema. Di ako nag-ano na magpapasakay ng tao. Basta nagsasabi lang. Di ba? <clears throat> Taga saan ka sa Bicol?
Robinson Suro.
Saan banda yan? Ah, so paano yan? Okay ka lang dyan, ha? Diyan ka sasakay.
Doon na lang, sa ano?
Ha?
Sa unahan na lang.
Saan ka sasakay?
Sa unahan.
Kaso madumi ka. Malinis yung loob ko.
Lakad na lang ako.
Ha?
Lakad na lang ako.
Huwag kang maglakad. Okay ka lang sasakay doon. Lagyan kita ng ano.
Oo, may sako doon sa gitna.
May sako doon sa gitna eh.
Baka hindi ka tumigil eh.
Titigil kita. Saan ka sa Bicol, di ba? Saan ba na sa Bicol?
Sa Johnson, no?
Johnson, asan ba malapit yan? Naga?
Sa Ragay, oh.
Sa Ragay? O, malayo pa yung Ragay. Ihinto kita doon.
Doon na lang kaya ako sa una.
Madumi ka. Malinis yung loob. Okay sana kung ano. Tsaka pangalawa, alam mo may kamera dyan sa loob. Ngayon, makikita ka ni boss.
Sa gitna. May sako doon.
Dito ka sakay, halika, dali, dali. Hindi, huwag ka mag-alala. Ihinto kita. Maglalakad ka eh, kalayo-layo. Wala ka namang wala ka mas anuhan. Ha? Malapit, nandito pa tayo sa Quezon. Ragay ka pa lang, Ragay ka pa, layo mo.
Diyan o, sa gitna o. May sako doon sa gitna. Doon o. Sa gitna dito. Malinis yan, ayan o.
Ito, oh. Dito ka umupo. Tapos pag umulan, yun ang problema. Pag umulan, wag naman sana umulan. Hindi naman uulan yan. Huwag ka mag-alala, every hinto natin, kakape tayo. Hindi ka pwede dun sa loob, boy, ng dumi mo. Ha? Magtiwala ka sa akin, ihinto kita dun sa Ragay. Pasensya na, hindi ka pwede dun sa loob, ha? Diyan ka na lang, sige na, pasok ka dun. Huwag kang tatayo-tayo dito sa ano, ha? Malalaglag ka eh.
Malinis man yan.
Malinis yan, diyan ka na lang mag-ano, upo.
Huwag mo lang apakan yung sako para di madumihan.
Yan.
Yan.
Ha? Pag hinto, magkape tayo, ha? Pag hinto, baba, baba ka. Kasi magkape tayo, ha?
Lakad na lang ako, kuya.
Ha?
Lakad na lang.
Huwag ka maglakad. Bakit maglakad ka?
Ano na?
Magtiwala ka sa akin.
Tayo nga, rabay ka pa pala.
Ba't ka maglalakad? Mag-ano ka lang dyan, maghugas na dyan sa unahan. Dyan ka lang muna. Papasukin kita doon, maghugas ka muna sa unahan, ha? Ihinto kita sa unahan. Anak ng tilapia naman talaga, oh. Pwede nagsabi, kala ko mo, right, multo na. Ang tulin pa naman ang takbo ko. Palusong. Wala stick na yan. Sabi ni Janjan, may tao daw talaga, may tao. Tama nga talaga. Minsan, gulat ako nung pagsilip ko dito sa side mirror, may tao nga talaga. Akala ko multo na eh.
Yun eh, nawala dito eh.
Kaya nga, so kawawa naman to. Ayun mga bay, kaya hindi ko siya papasakayin dito kasi baka mamaya eh, siyempre hindi ko kilala ang tao.
Ako yung gagamit.
Oo, tsaka may mga gamit ako dito sa loob. Mahirap magtiwala kasi nga hindi ko kilala. Okay sana kung kilala ko yung tao.
Saan pa daw galing siya?
Galing pa daw siya ng Manila eh. Ah, lastik naman talaga oh.
Nag-NLEX pala tayo, di huli tayo.
Ha?
Pag nag-NLEX tayo, huli tayo.
Ewan ko kung saan yan sa Manila sumakay.
Hindi ko man niya nakita doon na nag-ano ako ng kanina.
Ha?
Sabagay, di ako nag-ano ng kanina dyan sa may truck.
Mamaya dyan, siyempre sasakay dito yan. Sasakay yan dito.
Oh.
Ah, tawag to, alerto ka mamaya. Kung nandito siya ha. Kasi hindi natin kilala yan. To concern na lang tayo. Baka mamaya manakawan pa tayo ha.
So ayun guys, meron na naman tayong na-discovering bagong laro. Ito nga ang 77 PNL. Yan. So makikita nyo guys, may 15,000 na tayo dyan dahil nga sa kakalaro ko ng paborito kong Super Ace. Ito guys, maraming laro to. May Mines at Crush, Fruit 77 at marami pang iba. So kung gusto nyong manalo, nasa comment section lang yung link na paglalaroan yun andun. Gusto nyong manalo ng bibigay nating papremyo na GCash. So mag-cash in lang kayo dito sa link na sa comment section at isend sa ating Facebook page. Nyo guys, 15,000 yung pera natin. Tingnan nyo. Yan, 15,000 na yan. So syempre palalaguin pa natin yan. So try natin tong paboritong Super Ace. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda maglaro dito guys. Ayan guys, try natin mag-bet ng 100 pesos. Tap natin. Isa pa. Jack.
100. 80 yan. Sige, tuloy mo lang.
Club, four times.
4 times, 4 times, 4 times, 4 times.
Double. Heart, four times.
120 agad.
Club, six times.
1,200. Congrats yan guys! Tignan nyo guys kung gaano kadali. 2,480 agad. So ayun guys, dahil panalo na naman tayo, so send nyo lang sa akin yung screenshot ng mga nag-cash in at baka kayo na yung mapili nating manalo ng pa-GCash ko. At tingnan nyo naman guys, yung 5,000 na bago kong cash in kanina is 19,000 na siya. So ano pang hinihintay nyo guys? Maglaro na tayo at nasa comment section yung link ng PNL77.